Sa buhay at sayaw, dapat tansyado ang timing mo. Ang bawat galaw, may tamang bilis.
May tamang bagal.
This April, get ready for the teen show that will dominate your Sunday afternoon. Hi, my name is Sam Concepcion and I play the role of Mark Pedroza. He's a valedictorian, the captain of the school's dance troupe. He is a young achiever. Lahat ginagawa niya para makuha yung approval ng dad niya.
So, I'm Enrique Gil. Ako naman si Troy Cabrera. Yeah, laki siya sa hirap and mahal na mahal niya yung nanay niya. Ayun, nung namatay siya, he was forced na to live sa real father niya.
Mark, si Troy, ang anak ko.
Tapos nung pumasok na si Troy, yung half-brother ni Mark, doon na nag-start yung conflict namin.
Siyempre, nahirapan kami magkasundo ni Sam.
Iba pa yung pinanggalingan namin. He comes from the streets, kumbaga, and I come from, a pretty well-off family.
Ano sa tingin mo mas magaling ka na sa akin? Huwag mo kalimutan, kasama ako sa legal na pamilya. Ikaw, anak ka lang ng kung sinong babae.
Pero kahit hindi kami nagkakasundo, nandyan yung family and friends namin para tulungan kami na malampasan yung mga problema namin. Sa gitna ng iba't ibang pagsubok, matututunan nila na basta manatili silang magkakasama, good vibes lagi ang dadating sa kanila.